Magandang umaga, magandang umaga po sa ating lahat, sa mga kababayan po natin na taga-Bataan. Nandito po tayo sa Limay ngayon, dito po sa pagbibigay po ng mga relief sa mga mangingisda natin na hindi po nakapangisda at natulungan po ng ating BFAR Region 3 sa pangunguna po ng ating butihing director na si Wilfredo M. Cruz. At salamat po, ayan po sila, namimigay po sila ng mga relief goods sa katauhan po ng ating butihing director at sa BFAR Region 3. At ngayon po umaga ito, nagpapasalamat po kami sa lahat ng mga sumusuporta, sa mga mangingisda, sa BFAR Fisheries. Ito po ang aming pasasalamat. Salamat po. Magandang umaga sa iyo. Back to you, Dan Lamnyong.
Yes! Maraming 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 salamat, Idol Dan Jaspi o mas kilalang MI6, ang idol ng masa sa kasalukuyan. Alam nyo ba, ang ahensya ng Pangisdaan Gitnang Luzon ay hindi tumitigil sa pagsulong ng mga programa, hindi lang sa pamamahagi ng gamit pangisda, dahil sa araw na ito ay namamahagi ng ayuda o food packs at fuel subsidy para sa mga apektado ng oil spill dito sa bayan ng Orion, Bataan. Maliban pa dyan ay may karagdagang bagong programa na inisyatibo ng ating butihing Regional Director Wilfredo M. Cruz. Ito ay ang Seafood Kadiwa Grant Program. Ito naman ay para sa asosasyon o kooperatiba na ang layunin ay libreng mabigyan sila ng 100 kilos na isda gaya ng bangus o tilapia, at ang kanilang mapagbintahan ay gagamitin nila para sa karagdagang puhunan upang mas lalago ang kanilang samahan, na ito naman ay makakatulong sa kanilang hanapbuhay para sa kanilang pamilya. Ang maganda pa rito ay ang opisina ang direktang maghanap ng mas mababang supplier upang ang ahensya ay tiyak na makakabili ang mga mamamayan dito sa Gitnang Luzon ng mas murang halaga. Hanggang dito lang po ang inyong lingkod, Dan Idol, dito lang po sa 24/7 mga kapuso at kapamilya. Maraming maraming salamat po.